Ayan guys, good morning, good morning, good morning. Ayan guys, punta tayo ng mga taniman ng gulay. Tingnan natin guys kung ano yung mga yung nangyari 4 weeks po. Ayan, good morning po. Ngayon po ay alas 7:30 ng umaga. Ayan. At isang mainit na init na umaga. Sobrang init po guys. Sarap. Yan guys yung ating mga gulay, yung okra guys. Oh, okra. Yan yung okra guys. May bunga na siya. At ito guys yung mga ating tanim ngayon, mga kalabasa. Yan, napakaraming bulaklak guys. Ayan siya. Ganda ng bulaklak guys. So guys, yung mga bunga niyan, marami ng bunga guys. After 4 weeks, dami ng bunga. Tignan nyo guys yung bunga niyan. Ayan, dalawa magkatabi. Tapos, merong tatlo doon. Tatlo doon sa lugar na yon. May isa doon. Yun, may isa pa doon. Yun. Ganda ng bulaklak. So hanggang doon yan guys. Yan, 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 yan. Yung papaya guys, oh, lalaki ng bunga. Yan guys. Yan yung mga tanim ko. Ito may isang bunga dito guys. Oh, ayan, maliit pa. Ayan. Ito guys yung ano, bunga ng okra. Oh. Marami ng bunga ng okra guys. Nakalimang pitas na tayo dyan. Ayan. Tingin tayo baka may bunga. Hanggang doon yan guys. Doon sa dulo. Oh. Eh. Oh. Diba guys? Ayan guys yung bunga. Bukas pa yan bubuka. Ayun guys, may bunga dito. Lagyan natin ng ano. Ayan guys, yung bulaklak ng may bunga. Ayan guys yung bunga. Oh. Ayan pa yung isang bunga guys. So kukuha tayo ng bulaklak. Ayan. Sawahan natin yung guys, ganito yung ginawa ko. Ayan, pinutol ko siya. Tapos isusulbang ko rito. Yan. Kita nyo yung gitna na yun guys. Yan. Isusuot mo siya. Gaganon mo. Yan. Yan siya. Yan guys. Buhay na yan.
Ito guys yung mga tanim kong talong guys after 4 weeks. Ayan, yung mga talong. Marami lang siyang namatay. Kalahati yung namatay. Ito. Dito guys, mayroon akong tinanim na kalabasa din. Ayan, ang daming bulaklak. Tapos meron din yan. Ibang variety yan guys. Yun. Doon. Yun. Tapos guys, punta tayo sa luya. Ang kapal. Ito guys yung luya. Yan. Kapal no guys. Tapos nagtanim ako ng dalawang puno dito guys. Sili. Ayan, bell pepper po yan. Gala muna tayo dito sa taniman na ito guys. Ito yung papaya natin. Ayan. Ito naman guys yung patola, yung may talim sa gilid. Ayan, marami yan guys. Ayan, ang tataba guys oh. Sana magtuloy-tuloy. Marami yan guys. Ayan. Dito yung iba. Ayan. Ayan guys. Papaya. Tapos ito yung patola. At nandito yung kalabasa guys. Oh. Ito yung isang taniman ng kalabasa guys. Ayan. Maraming kalabasa dito. At may bunga na rin guys. Ayun yung bunga. Ayun yung bunga. Ayan. Ayan. At guys, ito. Ayan yung okra, bunga ng okra. May okra din dito. Ayan. Ito yung mga kalabasa. Ayan. Lalaki na ng okra eh. Oh. Tingnan mo guys yung okra. Oh. Lalaki na ng bunga niya. Baka tumigas. Bukas pwede na yan. Ito guys ang isang bunga. Yan, okra. Dami. Daming bunga. Ito guys, isang bunga. Ayan. Bukas pa bubuka yan guys.
Sana guys, mabuhay ito. Green na green yung dahon eh. Saka ito, oh, ayan oh. Dito guys yung taniman ng ano, yung lumang talok. Yan. Mga balingoy dun guys, lumulutang yung laman. Yan. Dito guys, walang nabuhay. Yung mga tinanim ko dito, wala. Lalo na yung mga sili dito. Yung 10 sili guys, walang nabuhay. Namatay lahat. Yan oh. Wala. Ang lupa dito kasi guys, ano, buhangin. Yung pinong-pinong buhangin. Sa mani yan, maganda pag mani. Mani itanim mo maganda. Malaman ng mani dyan. Yan. Itong avocado na to guys, maraming dahon yan. Kaya lang, ano, kinukuhanan ko ng panlaga. Yan. Yung ginagawa kong tea. Yan, dahon ng avocado.
Silang basta napunta dyan.
Oo. Pahingi akong bulaklak, kukunin mo. Sabi ko, aba, makita ko, dinatalbusan na. Hindi pwede.
Ang dami. Ano na to?
Oh.
Ha? Ayan.
Ang daming bunga, oh.
Oo. Dapat hindi nga napapasok.
Dito guys. Ito guys yung bunga, oh. Oh, tingnan nyo.
Dapat hindi napapasok yan ng ano eh.
Ayun guys.
Ayok yung ano ko.
Ayun guys yung ano. Sinong kasama niya doon?
Princess.
Ay, oo nga pala, no.
Walang pasok.
Wala. Linggo pala ngayon.
Buti nga walang practice.
<laughs> Lagi na lang yun.
Ilalaban sa ano, sa Calapan. Nanalo man din ang ano nila.
Ah. Yung ano nila, team.
Oo. Hingi nga ng dalawang balaybay niyan.
Pitas tayo kalamansi guys ito. Ayun oh. Sungkitin natin. Tatas eh. Pampisa natin sa bagoong. Ayan. Diba guys? Yun eh, hindi pala yun. Nasa pool. <laughs> Duling. <laughs> Duling guys, hindi nasa pool. Ayun. Ayun. Ayun, sa pool. <clears throat> Ito guys, yung kalamansi. Okay guys, oh. Libre kalamansi dito guys. Ito guys, sa pool. Yan. Oh, di ba? Ah, hindi ako nagdala ng ano eh, tripod. Ganda sana kung may tripod.
Yun guys, sungkit. Sungkitin. Ayun, dali. Ayun, laglag. Dito siya. May kukunin pa tayo isa. Ilan? Lima. Piga natin ng bagoong guys. Bagoong. Noon taas. Abot kaya to? Parang hirap ah. Ayun, dali. Ito guys ang isa. Ayan. Pinasukan pa ako ng langgam sa mata guys. Mataas yung isa. Kailangan kong dugsungan yung panungkit ko guys. Maraming bunga dun sa taas. So, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walo. Siyam. Kunin natin guys, matutuyo lang yun. So ayan guys. Yung nagbunga na yung tinanim kong papaya. Ha? Ayan. May solar tayo dito sa likod. Pitas tayo ng ano guys, okra. Kumuha tayo ng gunting guys para mabilis. Tapos ito guys. Lagyan. So yun guys, pitas tayo ng ano, okra. Masarap lagayan. Saka ano, kunting talong. Ayun ngayon, makakapag-video na tayo sa pagpitas ng okra kasi may ano tayo. Meron na tayong tripod na dala. Guys, namitas ako ng buko. So ayan guys, pitas tayo. Wow. Okay. 1-0.
So, ayan guys. Ayan guys, apat. Ayan guys, dito tayo. Namitas! Ng ulam! Oh! Ayan guys. Uy! Ito ay ulam na tayo. Ayan, may ulam na tayo guys. Sawsaw bagoong. Guys, yung sa kabilang pulo. <laughs> Dito sa may kalabasahan. Ito, pitasin natin yung okra guys. Yes! Ayan guys, ang laki oh. O, di ba guys? Dagdagan natin. Ayan. <laughs> Yeah, oh, may talong. Pitas din tayo talong guys. Ito, ito. Ayan oh. Oh, bilog. Ayan guys, ang bilog. Oh, di ba? May pangulam na sa umaga at tanghali. Baka abutin pa ng hapon, ano guys? Yehey! Dami dito. Okra guys. Oh. Ayan, pitasin natin to. Saka ito. Tama na to guys, marami na. Yun pa oh, mga bunga guys oh. Dami pa dun oh. Bukas na lang yung ibang okra. Tapos pasok na tayo sa loob guys. Okay na siguro yung minuto ng aking pag-vlog. <laughs> So ayan guys. Okay na to. Pero pipitas pa tayo ng talong. Meron pa dun. Ayan. Hatid muna natin dito sa bahay. Ito na guys yung nakuha ko. Ayan, yung okra. Ayan. Di ba guys, pag masipag ka magtanim, ayan, may anihin ka. O, ayan, libre na ako sa ulam guys. Ayan o, ay kalamansi pa tayo. Pitas muna tayo ng ilang pirasong talong guys. So ayan guys, pitas tayo ng talong. Ayan. Tatlong piraso lang guys. Ito yung isa guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Ayan. Di ba? Ito. Ayan, meron isa. Ayan. Oh, yung tatlo naging apat. So, pitas din tayo ng sili guys. Masarap kasi sa sili guys, ano, hilaw.
Hilaw na sili guys to. Ayan. Masarap to. Pwede rin ulam to guys. Sili. Ito mamaya ilalagay natin sa sawsawan. Yan, lahat yan. Tapos uwi na tayo guys. Uwi ng bahay. Yan. Susunod na ibang talong. Sunod na guys yung ibang talong para susunod na araw may ulam tayo. Yun pa guys yung mga talong. Sino guys? Ayan. Malaman. Daming bunga pa. Ayan. Basta guys, masipag ka sa pagtanim ng gulay. Ayan. Ito yung alokbati guys. Oh. Alugbati. Ayan. Ayan yung alugbati. Kaya lang nalaglag na iba. <clears throat> Ayusin natin. Ayan. Ayan siya. Dadami yan guys. Kaya lang di ko natatalbusan. Ayan. Sana all. Sa ano pa ako pupunta kasi guys eh. Sa bayan. Sa Asingko pa siguro. Para isang puntahan lang. So guys, ayan, hanggang dito na lang guys yung ating short video. Ayan, sana po ito inyong tangkilikin ang aking mga video guys. Ayan. So muli po, good morning, good morning, and then thank you po sa lahat ng mga viewers at sa mga nag-subscribe at magsasubscribe pa mga guys. So bye bye po, ingat po kayo palagi. Love you.